Ang Mahiwagang Singsing, isang kwentong bayan. Ulila na sa ama si Edwin. Hikahos ang buhay nilang mag-ina, pagkat wala namang pera at pag-aaring naiwan sa kanila ang yumaong ama. Malaki ang pagnanais nilang mag-ina na makaahon sa kahirapan. Ibig nilang magsimula ng negosyo. Ngunit, saan sila kukuha ng puhunan? Ano sa palagay niyo ang gagawin ng mag-ina upang magkaroon sila ng puhunan sa pagnenegosyo? Pagkaraan ng ilang buwan, naglakas loob silang mangutang kay Mang Rico, ang mayaman nilang kapitbahay. Itinanong ni Mang Rico kung anong ari-arian nila ang maaaring isangla. Nagkatinginan na lamang ang mag-ina. Hindi sila makakibo, pagkat wala silang anumang ari-arian.
Gayunpaman, pauutangin ko rin kayo. Hanga ako sa lakas ng loob ninyo na dumulog sa akin. Kaya lamang, pauutangin ko kayo sa isang kondisyon.
Sabi ni Mang Rico.
Payag ba kayo?
Tanong ni Mang Rico.
Opo, payag kami. Ano po ang kondisyon?
Tanong ng nanay ni Edwin.
Na ang halagang san libong pisong utang ninyo ay dodoblehin kapag hindi ito nabayaran sa loob ng isang taon.
Ani Mang Rico. Nangamba ang mag-ina sa sinabi ni Mang Rico. Subalit dahil sa laking pagnanais na makapagnegosyo at makaahon sa kahirapan, ay pumayag na rin sila sa kondisyon. Ano kaya ang ginawa ng mag-ina upang magkaroon ng pagkakakitaan at mabayaran ang kanilang utang? Nang sumunod na araw, hiningi ni Edwin sa ina ang sandaang piso upang ihanap ng anumang pagkakakitaan.
Anak, Edwin, mag-ingat ka. Tiyakin mo maihahanap mo iyan na pagkakakita.
Aan, bilin ng ina. Ano kaya ang ginawa ni Edwin sa sandaang piso? Sa daan patungo sa poblasyon, nakita ni Edwin na hinahabol ng ilang tao ang isang asong payat. Nagnakaw raw ito ng karne sa palengke. Naawa sa aso si Edwin, kaya't pinigil niya ang mga tao.
Hulihin ninyo ang aso at bibilhin ko sa inyo ng sandaang piso.
Sabi ni Edwin, upang huwag lamang masaktan o mapatay ang aso. Pagkatapos niyon ay iniuwi ni Edwin ang aso sa kanila. Nang makita ng ina ang aso, nagtanong siya.
Edwin, ano ang gagawin mo sa aso? Makatutulong ba iyan sa ating paghihirap na ito?
Hayaan na po ninyo, inay. Naaawa po kasi ako sa aso. Baka mapatay ng mga tao.
Sagot ni Edwin. Ano ang nangyari sa sandaang piso ibigay ng nanay ni Edwin sa kanya? Ano kaya ang sumunod na ginawa ni Edwin upang makapagsimula ng negosyo? Kinabukasan, humingi na naman si Edwin ng sandaang piso. Pumunta siya sa palengke. Nakita niya roon ang galit na galit na tindera at halos patayin ang pusang inaakalang kumain ng baong ulam ng tindera. Naawa si Edwin sa pusa.
Huwag na po ninyong patayin ang pusa. Ito po ang sandaang piso. Bumili na kayo ng inyong ulam.
Sobrang iyak ng ina ni Edwin noong malaman ang tungkol sa iniuwi ni Edwin na pusa. Unti-unting nauubos ang perang hiniram nila nang walang nangyayari makapag-aahon sa kanila sa hirap. Nagtagumpay ba si Edwin sa pangalawang pagkakataon? Magtagumpay kaya siya sa susunod? Humingi na naman ng sandaang piso si Edwin. Mahal ng ina si Edwin at hindi niya ito tinanggihan. Ngunit pinaalalahanan niya ito.
Anak, nauubos na ang inutang nating pera, eh wala pa tayong nasisimulang hanap buhay. Wala tayong ibabayad kay Mang Rico.
Paalala ng ina.
Huwag po kayo mag-alala, inay. Sisikapin ko pong kumita ng pera. Makababayad din po tayo ng utang. May awa po ang Diyos.
Sabi ni Edwin. Sa daan patungo sa palengke, naraanan niya ang ilang lalaki sa may baybay dagat. Binabato ng mga lalaki ang isang ubod ng malaking isda. Naawa si Edwin sa isda. Kaya nakiusap si Edwin sa mga tao na huwag nang saktan ang isda at babayaran niya ito ng sandaang piso.
Tuwang-tuwang umalis ang mga lalaki matapos iabot sa kanila ni Edwin ang sandaang piso. Pagkatapos ito ay lumusong si Edwin sa tubig at hinaplos-haplos ang isda. Awang-awa siya sa isda. Laking gulat ni Edwin nang biglang magsalita ang isda.
Edwin, mabait ka at maawain. Ngunit alam ko ang malaki mong problema. Ang utang ninyo mag-ina kay Mang Rico at kung paano kayo makakabayad sa kanya.
Napatrala si Edwin sa narinig.
Huwag kang matakot, Edwin. Ibuka mo ang aking bibig. Ipasok mo ang ulo at kamay mo. Dukutin mo ang naroong singsing.
Patuloy ng mahiwagang isda. Kung ikaw si Edwin, gagawin mo ba ang sinabi ng isda? Bakit? Ano kaya ang sumunod na nangyari? Natatakot man ay ginawa rin ni Edwin ang iniuutos ng mahiwagang isda. Nakuha nga niya ang singsing.
Humiling ka, Edwin, sa singsing.
Utos pa ng isda. Totoo kayang maibibigay ng singsing ang anumang kahilingan ni Edwin? Ano sa palagay mo ang unang hiniling ni Edwin? Kung ikaw si Edwin, ano ang hihilingin mo? Humiling si Edwin ng maraming pagkain at biglang lumitaw ang marami at ubod ng sasarap na pagkain. Tuwang-tuwang kinain Edwin ang mga pagkain.
Oh, naniniwala ka na ba, Edwin, sa mahiwagang singsing?
Tanong ng isda.
E, O, S, T, opo, kaibigang isda. Maraming salamat po. Paano ko kayo magagantihan sa ibinigay ninyong mahiwagang singsing?
Tanong ni Edwin.
Hilingin mo sa mahiwagang singsing na lumaki ang tubig upang ako'y muling makabalik sa laot ng dagat.
Sabi ng isda. Sinunod ni Edwin ang payo ng isda, lumaki ang tubig at lumangoy ng papalayo ang isda. Nang hindi na matanaw ni Edwin ang malaking isda, halos patakbo na siyang umuwi upang ibalita sa ina ang magandang nangyari. Kung ikaw si Edwin, paano mo sasabihin sa iyong nanay ang tungkol sa mahiwagang singsing? Ano kaya ang nangyari sa mag-ina simula ng araw na yun? Bakit? Humiling ang mag-ina ng pagkain, damit, pera, magandang bahay at sasakyan. Binayaran nila ng dalawang doble si Mang Rico sa inutang na pera. Nakaahon ang mag-ina sa kahirapan. Mula noon ay namuhay sila ng tahimik at maligaya.
Sa wakas ay lalong maraming tao, hayop at maging mga puno at halaman ang nabigyan ng tulong ng mawain at matulunging mag-ina, lalo na si Edwin.
At dito nagwawakas ang ating kwento.